Naisip nyo ba na ang Mindanao ay isang malayang bansa na may sariling konstitusyon, batas, watawat at sandatahang lakas? Matagal nang usap-usapan ito sa Pilipinas. Naisip nyo ba na may isang alternate history na nang nangyari ito? Dito sa ating alternate history, ang Mindanao ay isang federal parliamentary system kung saan ang Pangulo ang head of state at ang punong ministro ang namamahala sa gobyerno. Ang watawat nito ay may kulay berde, bughaw, pula at ginto na sumisimbolo sa kalikasan, kapayapaan, katapangan at yaman ng lupain. Ginagamit din ang wikang Mindanaon, isang pinaghalong Bisaya, Maguindanaon, Tausug at iba pang katutubong wika bilang pambansang wika. May sariling sandatahang lakas ng Mindanao, S L M, na binubuo ng Army, Navy, Air Force at Mindanao Defense Force upang protektahan ang teritoryo at soberanya nito. Sa ganitong sistema, naging isang progresibo at matatag na bansa ang Mindanao, may sariling pagkakakilanlan at matibay na ugnayan sa ibang bahagi ng mundo. May malakas na ekonomiya na nakasentro sa trade at commerce na pinalakas ng estratehikong lokasyon sa Timog Silangang Asya. Ito lamang ay isang palaisipan dito sa ating alternate history. Sa part two ng ating alternate history, sino-sino kaya ang naging pangulo ng Mindanao?
Gusto mo pa ng trending at viral content? Like, follow, and subscribe para di ka mahuli. See you sa next video!